Sinagot ng Malacañang ang ilang isyung pinupukol kay Pangulong Benigno Aquino III kaugnay ng Mamasapano incident. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Sinabi ng grupong Bayan na batay sa lumabas na pahayag ni dating SAF Director Napeñas sa investigasyon ng Senado, lumalabas na nagsinungaling umano si Pangulong Aquino at resigned PNP Chief Alan Purisima sa kanilang naging papel sa Mamasapano Operation. Ayon naman kay Presidential Communications Secretary Herminio Coloma Jr., mas mabuting abangan na lamang muna ang magiging resulta ng Senate probe na ang layunin ay malaman ng kumpletong salaysay at katotohanan sa Mamasapano incident. Dagdag ng kalihim, gaya ng sinabi na ni Pangulong Aquino, inaasahan mula sa MILF ang mas konkretong patunay ng pakikiisa sa prosesong pangkapayapaan sa pamamagitan ng pagtulong upang madakip si Usman. Bukod dito, kailangang mapanagot rin ang mga may sala sa pagkasawi ng Fallen 44 at isauli ang mga armas na kinulimbat sa mga napatay sa SAF Commandos. Sinabi rin ng Malacañang na ang mahalaga sa kasalukuyan ay ang pagpapatupad ng mga probisyon ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro at ang manifestation ng MILF sa pagtupad ng mga obligasyon nito sa ilalim ng kasunduan. Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.